Ba't walang ilaw?
Hello mga ka-input, ito nga at nag-crave nga kala kami sa puto bungbong at bibingka.
Ay, pero maganda yung view ko. <laughs> Wala, nakisabay din si Lala, oh. <laughs>
Yan nga pala ang simbahan ng Santa Monica.
Hindi na nakaano. Yeah. Da. Kaya nga. Kaya nga, dito na kami. Then, pinakamasarap. Ayan. <laughs> Ayan, oh, sarap, oh. Ramdam ng Pasko. <laughs> Hmm. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan.
Ito nga at nagpakitang gilas na nga si nanay. Pinapakita niya pa nga yan sa kasama niya. Uy, ako lang nagawa dito. Ako lang yung pawis na pawis eh.
Yun. Ano yan?
Hindi, joke lang mga ka-input. Talagang literal na mainit sa pwesto nila.
Init.
Ito na nga pala mga ka-input yung finished product ng bibingka. Oh. Yan oh, kitang kita nyo yung pagkasunog ng ano, pero hindi yan sunog. Ito na nga yung proseso ng paggawa ng puto bungbong. At dito nga mga ka-input, special talaga yung ginagawa ni Kuya dahil ang dami niyang ikot na ginagawa. Ayun oh. Kanina kasi yung unang umorder, tatlong ikot lang eh. Sa amin ang daming ikot oh. At syempre mga ka-input, nilalagay niya na nga rin pala dyan yung hollow blocks. Este yung sticky rice.
I like that.
Thank you.
So mga ka-input, dito nga lang pala yan. Dito sa Santa Rita, Santa Monica, matatagpuan tong store nila. Kaya ano pang iniintay nyo mga ka-input, bumili na kayo, baka maubusan pa kayo.
Ayan yung may dalawang ano, may nyug.
After seventy-two hours, nakarating na rin pala kami.
Ano kaya yung ano ko?
Ay, sila pala. Di pala ako kasama dyan.
Pinatos mo ata.
Look at this mga ka-input.
Oh, di ba? Saka yung isa pa.
Wala bayad ko dyan.
Uy, ang init.
Ah, init.
<laughs>
Wala bayad ko dyan, Lai. Magkano ito?
Ay, nalimutan ko si anong nag-ano eh.
Day, magkano itong bibingka, Day?
Wow, special nga. Talagang meron pa palang condense na kasama.
Sa kabila pa.
Ay, talaga naman kung napanood mo to ng alas dose ng gabi, ewan ko lang di ka maghanap na ito eh. Kayo ba mga ka-input, may ganito ba sa inyo? Tara, puntahan natin. Bye-bye!